Welcome back mga Kaili! Ito na naman tayo. At panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode, Kaili. Panandali ang luto lang tayo, Kaili. Napakasimple lang dahil lagi tayong gabi na nakakarating dito sa bahay. Kaya napakasimple lang. Ah, vegetable na naman, Kaili, ang ating ano. Napakasimple lang. Laga lang tayo, Kaili. Lalagyan lang natin ng partner ng tilapia. Kaya napakasimple lang, Kaili, ang ating episode for today. Ano episode natin?
Nilaga.
Tsaka pritong tilapia.
Pritong tilapia.
Kaya sabihin mo, tara Kaili, samahan niyo kami, magluluto tayo.
Tara Kaili, kasama natin, magluluto tayo.
Let's go! Kaili, papakita ko sa inyo yung mga sangkap natin. Napakasimple lang, tara. Meron tayo ditong okra, Kaili. Yan, ilalaga lang natin yan siya. Wow! Tapos ito yung tilapia natin, Kaili. Ipa-fried lang natin. Good size, Kaili, na tilapia. Yan, meron tayong talbos na kamote. Yan, meron tayong pipino, kamatis, Kaili, sibuyas, siling pula, meron tayong kalamansi, at meron tayong salt egg, Kaili. Napakasimple lang. Siyempre, ang ating bagoong. Wow! Uh, uh, uh. Ito pa lang, Kaili, serve na tayo. Kaya, tara, Kaili. Yung Kaili, napakasimple lang at panandali ang ulam lang tayo, Kaili, dahil gabi lang nga tayo lagi nakakarating. Kaya, napakasimple lang ang ating episode, Kaili. Kaya, bago tayo mag-umpisa, Kaili, shout out muna tayo sa ating sulit at walang sawang sumuporta, Kaili, sa ating channel. Kaya shout out muna tayo. Shout out. Ah, Sampalis Spear Fishing. Shout out sa iyo, idol. Thank you, thank you so much, idol, sa pagpanonood mo na walang sawang sumuporta at sumubaybay sa aking munting bahay. Bungo T V, shout out, idol. Edwin T V Channel, shout out. And Dindo Cute, shout out sa iyo, idol. And Chinito Muto, shout out, idol. And Miss Benny Chan, shout out sa iyo, ma'am. Ah, Istulano Group, shout out. Alabang Boys, shout out sa inyo dyan, taga Alabang. E C X, shout out sa iyo, E C X. And Team Q M D, shout out sa iyo dyan. Boss J-Poy, Oy and Hero, shout out sa iyo mga idol. And Team Building ng Cameroon, shout out sa inyo dyan. Mga idol, tara, Coffee Boys, samahan niyo ako, napakasimple lang ang ating episode for today. Uh, laga lang tayo at pritong tilapia. Samahan niyo ako, Kaili, tara, let's go!
Gila pa.
Tara, Kaili, bago natin iprito yung tilapia natin, lagyan muna natin siya ng asin.
Lagyan muna natin ng asin Kaili para malasa na yung tilapia natin bago natin siya ipa-fry. Kaya napakasimple lang Kaili. Panandaliang luto lang Kaili. Kasi nga lagi tayong gabi na nakakarating dahil pag ganitong panahon ano Kaili, mag-December na talagang matraffic na. Ano? Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Himay natin yung gulay para isalang muna natin yung gulay natin. Yan Kaili, habang abalang-abala yung anak ko Kaili sa paggugupit ng dahon ng talbos ng kamote yan Kaili. Ako naman Kaili, nagpapainit na rin kumantika Kaili para ma-fry na natin yung ating tilapia. Ayan Kaili yung anak ko, bising-busy Kaili, abalang-abala sa kanyang gawain. Para tayo ay maka habhab na. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Tutulungan ko muna yung anak ko Kaili, update ko lang kayo ulit kay Kaili. Yan Kaili, mainit na rin yung mantika natin Kaili. Umpisa na natin mag-fried Kaili para makahabhab na tayo dahil gabi na. Ooh. Yan Kaili, para mamaya yung ano na lang Kaili, yung mga talbos na lang pagkuluan natin. Update ko lang ulit mamaya Kaili. Yan Kaili, habang nagpa-fry tayo, tutulungan ko yung anak Kaili. Ngayon natin yung kalamansi para gagawa tayo ng sausawan Kaili. Sausawan natin sa ating nilaga, okra, talbos kamote. Wow. Sarap. Yung Kaili, naiwan na natin yung kamatis. Kuha lang natin. Kaya napakasimple lang Kaili ng ating episode.
Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag nagtitimpla na tayo sa ating bagoong. Hmm.
Sige na pa.
Tara Kaili, habang nagpiprito tayo Kaili, timpla na natin yung sausawan natin ng bagoong. Wow! Ang bango nito Kaili. Wow! Lagay na natin Kaili yung sibuyas natin. Yan. Lagay na natin Kaili yung kalamansi. Kaya napakasimple lang Kaili ang ating episode, pang madali ang luto, pero talagang healthy Kaili. Dahil nga pag sa palengke Kaili, mga six thirty halos nagsasara na sila. Kaya minsan wala tayong naaabutan, kaya yung iba Kaili pasara pa lang, kung meron tayong kailangan doon makakabili tayo. Hindi kasi tayo nakapamalengke Kaili nung linggo dahil may ginagawa tayo. Nag-ano tayo, nagtutubero. Yan. Mikos lang natin yan Kaili. Oo. Lagyan natin ng kunting suka Kaili. Yun. Siyempre ang ating sili, lagay na natin yan. Dukitin lang natin. Tama lang siguro Kaili, dalawa lang, baka sobrang anghang naman. Wow! Ito yung paborito sa lahat Kaili, ang ating sausawan. Yan. Hmm. Yan Kaili, update ko ulit mamaya. Kaili, balik rin na natin yung ano natin. Tilapia natin. Oo, sumasama kayo. Sumasama, isa-isa lang. Wow!
Wow. Ooh. Yan Kaili, update ko ulit mamaya. Isasalang din natin yung talbos natin Kaili. Yan Kaili. Pwede ito ng, ng tubig Kaili. Lagyan na natin yung okra natin para makakain na tayo. Lagyan natin ng kunting mantika yan Kaili para mas maganda yung pagkakulo niya. Makintab. Kunti lang Kaili, lagay natin mantika. Yan. Yan Kaili, update ko ulit mamaya. Yan Kaili, yung fried na tilapia natin, konting-konti na lang, maluluto na. At nagugutom na rin kami Kaili. Nagugutom na si Boy Mukbang Kaili, oh. Yan Kaili, kunin na natin yung ano natin Kaili. Okra natin, okay na to. Lagay na natin yung talbos Kaili. Paluto na rin yung ano natin Kaili, yung ating napakaganda Kaili, oh. Pag may mantika, oh. Wow! Lagay na natin Kaili yung talbos natin. Yan Kaili, update ko ulit mamaya. Titingnan natin yung pinirito natin Kaili na tilapia.
Sige na po.
Tara Kaili, kunin na natin yung tilapia natin. Wow! Woo! Wow! Sama-sama pa rin Kaili. Sama-sama kayo. Kunin ko na kayo. Wow! Yan Kaili, salang pa natin yung isa Kaili. Para mamaya, alam na. Habhab. Habhaba na. Tumalon pa Kaili. Update ko ulit mamaya. Yan na Kaili ang ating pritong tilapia. Wow! Yan na Kaili, yung salt egg natin. Talbos ng kamote. Okra. Wow! Pipino natin Kaili yung egg ng anak ko. Ooh! Sausawan natin Kaili. Oh. Wow! Tara na, lahat ng hindi pa kumain dyan mga Kaili, sumabay na para sabay-sabay ito mabubusog. Let's go! Napakasimpleng ulam lang. Ooh! Yan Kaili, oh, wow! Tara na, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Tara mga Kaili, oh, wow! Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng hapunan. Yan Kaili, tinitilapia natin, gulay natin, wow. Salted natin, pipino natin Kaili bago tayo pas kumain Kaili, pasalamatan mo natin laging blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binibigay mo sa amin. At maraming salamat, maraming salamat, salamat. At maraming maraming salamat Lord. And God bless our home. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Ooh. Tara Kaili, lahat hindi pa kumain dyan. Sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Yung kente Kaili.
Hanggang kain tayo.
Hmm. Ayos Kaili. Simple lang Kaili pero suabe. Suabe ang ating ano Kaili. Talbos natin Kaili. Wow. Mmm. Sarap. Hmm, sabi mo kente Kaili.
Hanggang kain tayo.
Mmm. Simpleng ulam lang Kaili pero healthy. Mmm. Salt egg natin Kaili. Mmm.
Ayos. Walang tatalo, Kaylee, pag mga ganito ang ulam. Mm. Mm. Bungkot T V, kain tayo, idol. Edwin T V Channel, kain tayo. Miss Bini Chan, kain tayo, ma'am. Chinito Moto. Spur Fishing, kain tayo, idol. Samahan nyo kami para sabay-sabay tayo mabubusog. Wow! At Chunas Diary, kain tayo, ma'am. Ingat ka palagi, ma'am. Nasa malayong bansa ka. Kain tayo, ma'am. Miss Chunas Di- Diary. Mm. Ayos kayo. Crunchy, kala mo lechon. Mm. Ayos kayo.
Wow. Panalo. Simpleng hapunan pero swabe. Nagpapaswabe Kaili yung sausawan natin ng bagoong. Wow. Mm. Ayos kayo. Mm. Ayos.
Mm. Panalo. Ah. Wow. Napakaswabe Kaili. Mm. Mm. Ayos. Panalo Kaili. Simpleng-simpleng ulam lang, pero grabe.
Ay. Mmm, thank God. Oh. Ito pala Kaili. Ulam niya bukas Kaili. Anak ko para may ulam na siya. May magas Kaili. Mm. Ayos. Sarap talaga Kaili pag mga ganitong ulam na. Simpleng-simple lang para Mmm. Crispy crispy Kaili. Mmm. Talo yung lechon. Yung Kaili, liligpit muna namin ito bago kayo magpapaalam sa inyo. Yun mga Kaili, katatapos lang natin kumain sa simpleng hapunan. Huwag kalimutan lagi mag-like, share,
Subscribe.
para updated kayo lagi sa mga ginagawa. Maraming maraming salamat. Bye-bye!